Hi guys! Kumusta na kayo? Si Kiko Pangilinan to. Narito tayo sa ating Sweet Spring Country Farm. Ito ang nursery para sa mga uh, interesadong makadagdag ng kaalaman sa farming. Ang nursery ang siyang uh, umpisa ng lahat ng pagsasaka. Importante ang nursery dahil dito hinihiwalay yung pagpupunla sa ibang uh, parte ng ating farm dahil nga kinakailangan maprotektahan ang uh, mga punla. Pag maganda ang tubo ng punla, eh, siyempre tuloy-tuloy ang uh, ganda ng uh, tanim at uh, uh, pag-aani. Pero pag hindi maganda ang punla, eh wala na. Kaya the nursery is a very critical component of uh, farming, yung pagpoproduce ng seedlings. So pakikita natin sa inyo, ano ang mga punla natin dito na gulay. Ito lahat yan, yan lang nakikita nyo yan. Puro mga punla. Ito ay uh, punla ng ampalaya, punla ng talong, ito naman ang siling pangsinigang. Doon sa mga nag-iisip o nagtataka, o ano naman ang uh, itsura ng nursery ng kamatis sa nursery. Ito yon. Ito ang kamatis seedlings. At sa lechugas, ito ang uh, seedlings ng uh, green ice. At nariyan naman ang uh, romaine. O, di ba? Itong ating uh, lettuce seedlings sa nursery, fifteen days siya mula sa sowing. Ang sowing, yung nilalagay yung buto, no, dito sa soil medium. No? After fifteen days, ililipat ngayon dun sa ating mga open plot from the nursery. And there, sa open plot, thirty days naman siya. Ang uh, traditional vegetables naman, tulad ng ampalaya, ng siling pangsinigang, ng uh, talong, at ng uh, sitaw, one month naman yan sa nursery. Isang buwan bago ilipat sa open plot. Okay, so itong ampalaya, uh, twenty-five days na to. Pwede nang i-transplant uh, in one week. Ito namang uh, talong, siling pangsinigang, meron din tayong ano dito, sitaw. Ayan, twenty days pa lang. Dapat one month yan. So in another ten days, one month in the nursery, di ba? Ililipat na sa open plot. So ito, ten more days. Graduate na ika nga sa nursery at lilipat na sa grade school. Ay, este, sa open plot. Ganyan ang uh, nursery. Kanina, pinag-usapan natin yung uh, seedlings, yung punla sa nursery ng uh, lettuce, di ba? fifteen days na sa nursery siya bago ilipat. Ito, isang linggo nang nilipat ang uh, lettuce dito sa greenhouse, di ba? From the time of transplanting. Bakit mahalaga yun? Dahil thirty days dito. So three weeks pa bago maging uh, harvestable na itong ating lettuce. Nariyan ang green ice at romaine. Ayan. Ito ang one week old na green ice. Ito naman one week old na romaine. Dito naman, dalawang linggo na. Two week old na green ice at two weeks old na romaine lettuce. Ayan. Kanina one week, ito two weeks. So kinakailangan dito nag-ano, nagwi-weeding. Ayan, tulad nito, oh, weeds. Tatanggalin natin dahil nakikipag-agawan yan sa sustansya. Kaya dapat tanggalin. Ayan. Oy, sa aming mga tanim. Mapunta sa tanim nating lettuce itong mga sustansya, pataba. Base nga sa paglaki ng uh, lettuce, yung pinakahuling linggo niya, yung uh, week four, dun mga thirty to forty percent biglang lalaki siya. Kaya matatakpan na yung lupa, ika nga, dun lumalaki talaga ng mabilis at malaki. So, sa likod ko itong uh, ampalaya. one hundred twenty days na ito. At alam nyo ba, ang ampalaya hanggang one hundred eighty days o six months nagbubunga siya. Nag-umpisa siyang magbunga ng ninety days at tuloy-tuloy yan, no? three months. So ito eh one hundred twenty days na. So we have another uh, sixty days na tuloy-tuloy ang uh, pag-harvest. At pagka organic na ampalaya, bawat tanim, mga, ang harvest mo ay mga dalawang kilo. So kung uh, dalawampu ang tanim natin dito, di ba? Kulang-kulang ang maha-harvest natin dito eh mga one hundred kilos sa isang cycle. one hundred kilos ng ampalaya. Ganyan, ganyan ang farming. Kailangan mo malaman ilan ang yield at pag ganun karami ang tanim, ilan ang total para mapoproject mo. Para malaman mo paano mo ibebenta at sa anong presyo, di ba? Ampalaya! Oh, sarap nito sa pakbet. Pero alam niyo yung luto ko na gusto ko sa ampalaya, merong itlog, scrambled egg, ampalaya. Tapos lalagyan ko ng konting patis. Ginisang ampalaya sa itlog, sibuyas. Ang sarap. Tapos konting baboy siguro o kaya isda. The best. Gusto ko yung ampalaya. At masustansya. Sabi nila kontra sa diabetes. Uh, pampababa ng blood sugar. So yan ang ampalaya.
Ito naman sa likod ko, ang tawag dito, siling tingala. Green, nagiging pula. Bakit tingala? Eh kasi pataas ang tubo niya, parang nakatingala. Ayan ang siling tingala. Yung restaurant na, alam nyo ba yung restaurant na Mesa? Wow! Filipino Modern. Bumibili sila sa atin. Nagdi-deliver tayo sa kanila ng siling tingala. Nilalagay nila dun sa ilang mga dishes. Ah, kasama siguro dyan yung uh, hito flakes. Nilalagay yung uh, sili. Siguro pati sa ano to, sisig o laing. Nilalagay itong uh, siling tingala. Ah, kilo-kilo rin ang order nila. Kaya magandang uh, uh, tanim at maganda rin ang presyo pag direkta sa mga restaurant binibenta sa halip na sa mga trader na binabarat. Mga trader, pakiusap naman namin. Bigyan nyo naman ng konti pang dagdag na kikitain yung farmer. Eh pag nawala na yung farmer, wala na rin kayo ititrade. Eh paano yun? Import na lang? Wag naman. So sana, yan. Maganda pag direkta sa restaurant ang benta ng produktong agrikultura.